Lalala, lalalala,
Teka na.
Napanaginipan ko, mabait ka.
Napanaginipan mo o wish mo na maging mabait ako? Para maamin mo na may gusto ka sa akin.
Medyo makapal din naman ang mukha natin, ano? Alam mo, yung ego mo, mas malaki pa dyan sa motor mo.
Ikaw, yung defenses mo, mas malaki pa dyan sa ano mo.
Ano? Oh.
Sa...
Ano? Sa ano? Ano? Ha?
Sandali. Sagutin mo nga yung kunin mo nga yung telepono ko, bilis.
Saan?
Sa bulsa ko, bilis, baka mawala.
Ayoko nga! Baka kung ano pa yung madukot ko dyan.
Sige na, basahin ka. Sige na!
Kinikilig marinig ang iyong tinig,
Dandan.
Kinikilig.
sa dampi ng iyong halik,
Hello, pare. Jack!
Ah!
kamay mo'y hawak ko hanggang hatinggabi.
Hello. Ah! Alam mo ba gustong-gusto ko dinadaanan tong bridge na to?
Talaga? Eh bakit ka sumisigaw?
Eh, para marinig mo ako, <laughs> alam mo ba? Lakas ng hangin.
Di ba lagi kang nakamotor? Tapos mahilig ka pa uminom. Magandang kombinasyon yun, ah.
Ikaw talaga. Sarap-sarap uminom eh. <laughs> Okay ka lang ba dyan?
Okay naman. Huwag lang sana ako malaglag.
Bahala.